Magandang araw! Ako nga si Jeremiah Ezekiel Orlanda at narito ako para talakayin ang usapang ekonomiya. Ano nga ba ang ekonomiya? Ang ekonomiya ay isang sistema ng paggawa, pamamahagi at pagkonsumo ng mga kalakal at serbisyo sa isang bansa o rehiyon. Ito ay isang komplikadong sistema na binubuo ng iba't ibang sektor tulad ng agrikultura, industriya, serbisyo, at pananalapi. Sa madaling salita, ang ekonomiya ay tungkol sa kung paano ito ginagamit ng mga tao at ng kanilang mga limitadong mapagkukunan upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at mga kagastuhan. Narito ang ilang mga pangunahing elemento ng ekonomiya. Una, ang paggawa. Ang paggawa ay ang paggamit ng mga tao ng kanilang mga kakayahan at kasanayan upang makagawa ng kalakal at serbisyo. Halimbawa, ang mga produkto at mga serbisyo na ibinabahagi sa mga tao upang sila ay kumita. Pangalawa, pamamahagi. Ang pamamahagi ay ang proseso ng pagdadala ng mga kalakal at serbisyo mula sa mga naggawa nito patungo sa mga mamimili. At ang pangatlo naman ay ang pagkonsumo. Ang pagkonsumo ay ang paggamit ng mga kalakal at serbisyo ng mga tao. Ang ating ekonomiya ay patuloy na nagbabago at umuunlad. May mga panahon na paglalago at may panahon din ng mga pag-urong. Ang mga gobyerno at mga organisasyon na nagtatrabaho upang mapanatili ang isang malakas na matatag na ekonomiya.